Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Nakakainis si Roy. Isinulat ni Bel Richardson, iginuhit ni Gabriel Castillo, at muling isinalaysay ng inyong lingkod. Makinig na mabuti. Nakakainis si Roy. Palagi siyang may hawak na tirador. Palagi niya kaming hinahampas. Kapag nais naming maglaro at magsaya, guguluhin niya kami at sasaktan pa. Malapit ang bahay ni Roy sa palaruan. Mula sa bintana, natatanaw niya kaming magkaibigan. Hindi pa magtatagal, darating na siya at manggugulo lang. Kundi man, ay paaalisin kami. Sabi ni Mama, malungkot lang daw si Roy. Hindi lang daw niya alam kung paano maging mabuting kaibigan. Kung magiging mabuti kami sa kaniya, magiging mabait daw siya sa amin. Sinubukan namin, pero hindi naman totoo. Kapag gusto naming magpadulas, aakyat siya sa taas. Haharangan niya kami at wala kaming magagawa kahit kami pa ay magmatigas. Nakakainis talaga siya. Kapag gusto naming magduyan, nandoon na si Roy nakaharang. Hahawakan niya ang mga duyan para hindi namin masakyan. Kapag nagpumilit kami, suntok at sipa ang aabutin namin. Nakakainis talaga siya. Naiinis na talaga kami kay Roy. Palagi niya na lang kaming tinitirador. Oras na para kumilos kami. Hindi namin siya papansinin ngayon. Umuwi kami at kumuha ng pulang pentel pen. Naglagay kami ng mga tuldok-tuldok sa katawan namin. Para talaga kaming may nakakahawang tigdas. Bumalik kami sa padulasan. Gaya ng dati, umakyat na naman si Roy. Hinarangan niya kami. Pero nang makita niya ang butlig-butlig namin, takot na takot siyang bumaba. Hayun, nakapagpadulas kami. Pumunta naman kami sa may mga duyan. Gusto sana kaming pigilan ni Roy, pero nakatingin siya sa aming butlig-butlig. Hayun, hinayaan niya kaming magduyan.
Hinabol namin si Roy. Nagpaikot-ikot kami sa parke. Takot na takot talaga siya, kaya tumakbo na lang siya sa kanilang bahay. Nang araw na iyon, malaya na kami. Hindi na kami guguluhin ng nakakainis na si Roy. Makakapaglaro na kami ng masaya.